TIKAL AMOGID! Tara na, sama ka. Punta tayo Alabang, bumili tayong gulay. Samahan niyo ako, tara. Sama ka? Oo, sama ka na. Mamili akong gulay ngayon. Ka-out ko lang sa, ano, sa trabaho. Sama kayo? Ay guys, tingnan nyo guys ang paligid guys. Oh, ang ganda. Oh, di ba? Para maniwala kayo, dito na ako sa palengke. Punta na akong palengke, mamimili akong gulay. Siyempre guys, nandito na po talaga ako sa may palengke ng Alabang. Ayan, gabi na oh, kaya madilim na yung paligid. Yung part na lang ng palengke ang maliwanag. Ayan, tingnan nyo. Ayan, nandun po yung may mga ano. Ayan, ang dami nagtitinda oh. Ito na guys, nandito na ako sa hagdan guys, pababa na ako. Ayan. Mamimili na tayo ng mga gulay. Ayan yung mga palengke, sa palengke dito na ako. Mga tumpok-tumpok. Konti pa lang oh. Tinda. Wala pa tayo. Ito naman guys, melon. Dragon fruit. At ito na guys, ipakita ko sa inyo yung aking mga pinamili na mga gulay sa Alabang. Ito guys, yung repolyo. Ayan oh. Laki ng repolyo. Asus, gumugulong pa. Ito guys, yung aking kamatis. Ayan. Ayan, kamatis ko. Hinog na hinog na oh. Ano ba ito dito? Ayan. Guys, ampalaya. Tatlong piraso, twenty pesos lang. Ayan. Sitaw. Oh, sitaw, di ba? Kasi ako guys, Alabang, twenty twenty lang. At syempre ito, mga malalaking talong. Ayan, malaking talong. Ayan. Ito. Yan guys. Malaki ang talong na yan. Fresh na fresh. Mm.
Limang piraso, twenty pesos lang. O, imagine mo yan. Diba? Isang bugkos na okra. Okra guys, ayan. Ayan guys, kaya ako namili niyan sa Alabang kasi magbablog pa ako bukas. Magluluto po ako ng aking mga luto sa aking cooking vlog. Ayan, ang dami ng gulay, di ba? Siyempre, meron din akong isang balot na bawang. At meron din akong saging. Ayan. Imagine mo, sixty pesos lang yan ha. Murang-mura yan. Oh, halagang sixty pesos lang yung saging ko, mura. Oh, konti na lang natira. Ano na lang ba ito natira dito? Siyempre, ito yung melon na kulay dilaw. Kulay dilaw daw ito guys kasi hindi naman ito nabuksan. Sabi ng tindera ay kulay dilaw daw ito. Kaya matry natin ito bukas kung kulay dilaw nga. Para medyo maiba naman. Yan guys. Melon pero oblong. Ayan o. Ayan, saging. Ayan guys. Ayan guys, tingnan nyo guys. Lahat ng aking mga pinamili. Ayan siya oh. O, di ba ang dami? Ayan guys, maganda talaga mamili pag sa palengke guys.
Amazing!
Mas mura. Mas mura bilihin. O, ayan, di ba? Kita nyo na. O. Ang dami ko pinamili. Pag out ko sa trabaho, pumunta ko ng Alabang, namili ako ng gulay. Ayan. Maraming salamat na naman guys sa inyong panood sa aking simpleng videos guys.